Welcome to my vlog! Ayan, magsangag tayo, guys. Ayan. Sinangag. Nilagyan ko yan ng ano, shrimp. Maliliit. Yung ano, bibili na pang Chinese. Ayan, oh. Ayan. Sinangag sa almusal. Almusal natin ay sinangag. At partneran natin ito. Yan ang itlog na sunny side up at ayan, tuyo na sapsap. Palutpot ba, guys? Palutpot. Yan. Yan ang almusal natin ngayong umaga. At sinipag tayo magsangag. Yan, ginisa lang natin to sa ano, sinangag lang natin sa bawang at saka yung shrimp na ano. Sarap naman yung papakin, yung pang Chinese. Ngayon ko lang naalala. Ayan, nalo ko sinangag. Ayan, sali na yung mga alaga natin dito. <laughs> Di na kailangan ng ulam kasi mayroon na yung hipon. Ayan, maliliit. Ayan. Ikot-ikot na. Ikot-ikot na ang aking kawali kasi hinawakan ko lang tong sipi, guys. Almusal ni Liza ay sinangag with tuyo and egg na sunny side up. <laughs> Ayan, sinangag natin. Ang daming bahaw kasi sangag-sangag na. Ayan. Ayusin natin ito pagsangag kay gusto ko talaga sinangag, yung sinangag ang lasa. <laughs> May sinangag lasang sinaing. Ayan. Pero itong sinasangagan ko ay dumidikit. Tsaka yung kasing ano, sabi yun? Yung hindi dumidikit. Wala rin naman, dumidikit din. Maganda lang siya sa una, tapos yung bandang ano na. Wala rin naman. Nadikit din, kahit itlog luto mo doon, nadikit na din. Hindi na siya maganda. Good for 2 months, 3 months lang. Tapos magkano bili no? 900 ata binili. Sa mall. Ay, nako. Kuwang ko din. Uy!
Ah! Aga mo!
Bye!
Ayan o.
Ano yun?
Siningig. Ayan, kung nagustuhan nyo guys ang ating video, like, and share, and follow. Bye-bye. Thank you for watching.